Tips para laging maging maganda yung gupit sa inyo.
Turuan mo ko niyan, turuan mo ko niyan.
Number 1, before kayo pumunta ng barbero, dapat alam nyo na agad kung ano yung gupit nyo. Hindi yung basta magpapakita lang kayo ng picture. Alamin nyo yung tawag sa gupit nyo, kung gaano kahaba yung taas, paano yung pagkakadali ng gilid. Parang ako, ganito yung sinasabi ko sa barbero ko. Buzz cut, tres yung taas, mid-fade yung gilid, zero. Number 2, magtiwala kayo sa barbero nyo. Ipakita or iparamdam nyo sa kanya na kumpiyansa ka sa kanila. Pag nagpapagupit ka, huwag ka tingin ng tingin sa salamin yung tipong bawat galaw nila ipinupulis mo. Let him cook! I-check mo na lang from time to time and then sabihin mo agad kung meron kang dapat ipa-adjust. Number 3, after niya kayong gupitan, make sure na mag-iwan kayo ng tip or kahit mag-thank you plus fist bump lang kayo. It's one thing to show na na-appreciate mo yung ginawa niyang gupit sa'yo. Kasi serbisyo yan eh, sila yung magpapapogi sa'yo.